Kuha ka ano doon.
Ito, oh, mga bagong huli sa site. Dami niya, no? Ano gagawin?
Plato, plato.
Ano gagawin luto dyan, pare?
Daing, boss, daing.
Padaing.
Daing, daing.
Ah, ano yan, yung ibab- ibibad din sa araw, ganon.
Pwede, boss. O ano, ilalagyan ng asin.
Buhay pa, gumagalaw pa nga ate, oh.
Oh, buhay pa yan, boss. Ginilitan ng tinanggal yung ulo eh.
Yan.
Buhay pa yan.
Si, ano yan, si Glenn, tao din namin yan.
<laughs> Wala lagayin doon.
Papasok ko sa YouTube to, eh.
Cook, ah, cook. Ar cook, cook. Assistant cook.
Ang dami niya, no? Lahat yan, ano, lahat idadaing.
Pwede, sir, pwede.
Tapos, piprito, bukas, gano'n.
Sir.
Lalagyan mo rin ng asin yan.
Asin lang yan, sir, asin.
Pwede pala yun, ano, hito.
Titignan natin kung anong magiging lasa.
Sarap niya, no?
Babad sa asin. Ganyan.
Kuk, huwag ka mo ba sa video ko?
<laughs> Kahapon, pare, yung nag-upload ako, ito yung upload ko, wala nag-like eh. Ewan ko lang, pag ngayon wala pa rin nag-like, sinama ulit kita.
Panira ng moment pala to si, ano, si Ahar.
Oo, put.
Ano yan?
Walang nag-like eh.
Virus.
Virus.
Ah, fish fillet.
Sarap niya, no?
Lagyan natin fish fillet.
Kung may parikado lang, yung ulo, adobo, pakain sa aso, pa hindi sayang. Kaya lang, gagastosan mo pa ng rekado, no? Toyo, suka, sibuyas, bawang. Mahal pa naman sibuyas, bawang.
Andiyan ka lang muna ako kaso lang ano.
Sandali lang to. Sa minuto na lang, pare. Pag sa YouTube kasi, pare, at least dapat three minutes.
Nagiging ano.
Pinakamababa.
One minute. F B rin.
Ah, isa. Kumain ka na ba? Dapat kumain ka muna.
Kumain na ako, boss. Tapos na, tapos na, boss. Goods na goods.
Asan yung kahapon, yung tatlo?
Diyan, sinama na rin.
Andito na, boss. Sinama na.
Oh, yung malalaki yun eh, no? Yung kahapon.
Oo. Mali, mga, mga, ano, malilikot pa rin eh.
Mga buhay ko. Yung iba kasi dyan, nalason na yun eh. Mga tomato.
Mm.
Pwede.
Nabuksan na nung saglit nun, daming ano, pumasok na dun sa ukay na yun.
Hmm.
Sabihin, dami talaga ang hito dyan, ano?
Dami, boss.
Sabi nga nila, may nang-oriente raw dyan. Ang dami rin daw na, ano.
Ay, oo, talaga.
Nasa sako daw nakalagay. Ang dami raw eh.
Kalahating sako,
Kala, punong,
Isipin mo yun, ano?
fifty kilos na ano.
punong-puno.
Pwede rin tayo mga oriente dyan eh. Baterya lang naman ng sasakyan yung ginagamit nila eh.
Ang lalaki. Ang,
Mga igat, ang lalaki rin.
Oh, meron igat. Sarap yun, igat.
Nakaraan may pawikan ang laki kasi kasaan ng ano. Na bako.
Ay, yung kinain ni ano, niluto ni Foreman.
Ay, niluto ni Jong, oo. Ito yun.
Ah, ano. Babad to sa suka.
Ah, lalagyan pala suka. Asin.
Lupa na may chlorine.
<laughs> May chlorine.
Grabe naman yung suka.
<laughs> Yung aso na
<laughs>
<laughs> Walang iyakamar.
kain.
May, may chlorine.
Suka na yung chlorine. Ang lasa na nun.
Kahapon may nahuli pang malaking isda. Meron pala sa sapan. <laughs>
<laughs>